Austin Reaves posibleng ipamigay sa offseason sa Suns kapalit si Kevin Durant, pero bago yan, matagal-tagal na ring nagpapahiwatig sa Los Angeles Lakers na gustong bumalik itong si Dwight Howard sa kanilang team, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tinatawagan ng koponan. Kahit na anong gawin niyang pagpapapansin sa social media at kahit kinausap na niya mismo ang may-ari ng Lakers na si Jeanie Buss ay hindi pa rin siya pinagbibigyan. Ayon nga kay Howard, dati ay lagi nga siya ready maglaro sa Lakers at kaya niya pa rin nga daw na makipagsabayan sa mga bata at magagaling na big man ng NBA. Sa pinakabagong episode ng isang podcast, isiniwalat mismo ni Dwight Howard ang dahilan kung bakit siya tinanggal noon sa Lakers at kung bakit hindi pa rin siya kinukuha pabalik ng Lakers. Ayon kay Howard, ang ugat ng lahat ay isang insidente kung saan tinawag niya ang pansin ni LeBron James dahil sa kakulangan nito sa depensa sa isang laban. Hindi lang daw simpleng pagpuna ang nangyari dahil umabot pa sa puntong minura niya daw itong si LeBron. Ngunit paglilinaw ni Howard, pabiro lamang iyon at hindi isang seryosong galit. Gayunpaman, tila hindi ito nagustuhan ng organisasyon ng Lakers at ayon kay Howard, iyon ang pangunahing dahilan kung bakit siya tinanggal sa Lakers. Kaya ngayon, kahit anong pakiusap niya ay tila hindi pa rin siya kinokonsiderang ibalik sa Lakers, lalo na ngayon na malaki ang kakulangan ng Lakers sa kanilang frontcourt. Maraming fans ang may sari-sariling opinyon tungkol dito. May ilan na naniniwalang dapat siyang bigyan ng isa pang pagkakataon, habang ang iba naman ay naniniwalang tama lamang ang naging desisyon ng Lakers. Samantala, si Kevin Durant, isa sa mga inaasahang magiging available sa trade market ngayong offseason at tulad ng dati, maraming mga teams ang nagpapakita ng interes sa kanya. Isa sa mga nababalitang suitors ay ang Los Angeles Lakers na kasalukuyang nasa ikatlong pwesto sa Western Conference. Sa pangunguna ni Luka Doncic at LeBron James, nagiging mas madali ang laro para sa buong koponan, kaya't may dahilan ang front office na maging kumpiyansa sa kanilang kampanya ngayong season. Ngunit may mga usapan nga na lumabas sa social media na interesado ngang kunin ng Lakers si Durant sa offseason. Ang tanong nga dito ay kung posible nga bang makuha ng Lakers si Durant sa susunod na season? Ayon sa Lakers insider na si Jovan Buha, malaki ang magiging halaga ng anumang trade para kay Durant. Malamang na kailangang isama sa deal si Austin Reaves, isang fan favorite ng Lakers. Bukod dito, maaaring isama sina Rui Hachimura, Dalton Knecht, Gabe Vincent, Maxi Kleber, isang draft pick at ilang pick swaps upang maging kaakit-akit ang alok ng Lakers. Kung matutuloy ang trade, maaaring makabuo ang Lakers ng isa sa pinakamalakas na Big Three sa kasaysayan ng NBA. Dahil dito, tataas ang kanilang tsansa na manalo ng kampeonato. Gayunpaman, may malaking downside ito dahil mawawala ang ilan sa kanilang mahahalagang batang role players tulad ni Knecht, Reaves at Hachimura. Bukod pa rito, kung matuloy ang trade, posibleng mapalibutan na lang sina Durant, LeBron at Doncic ng mga players na may minimum contracts na maaring makaapekto sa lalim ng kanilang bench. Sa huli, nasa kamay ni Rob Pelinka at ng Lakers front office kung itutuloy nila ang trade na ito para kay Durant. Bagamat may mga asset ang Lakers upang subukang kunin si Durant, sinabi rin ni Buha na maaaring bahagi lang ito ng hype at hindi pa isang seryosong pag-uusap. Habang wala pang opisyal na negosasyon, nananatili itong isang palaisipan. Susubukan nga ba ng Lakers na kunin si Durant o isa lamang itong trade rumor na wala namang patutunguhan?